Oh, di ba?
Mga kwarto na to eh.
Oh. Oh, bakit? Ayaw mo ba?
Uy, ano sa tingin mo susuko kong bandera? Hindi ah.
Ano?
Kapal mo. Saan tayo dito?
Dito, ito. Ano ba number itong nakakuha ko?
Oh, to! May room number ka pa. Napaka ano mo.
Di, sabi ko shortcut pa ito sa langit. Bakit? Ay, ito. Oh, ayun, meron 310 tayo to.
Saan tayo?
Oh. 301 to 37. Dito tayo.
Dito?
Mm.
Hindi ka, ayusin mo ah.
Bakit? Ano naman tayo gagawin na sumay? Oh, 310, 304, 305, 306. Oh, ito. Oh. Oh, ba't ganyan yung mukha mo?
Hindi ako natutuwa sa'yo.
Look, di daw siya natutuwa. Oh, 308, 309. Uy, ano ba sinasilip-silip mo dyan?
Saan na tayo?
Ano?
Dito na tayo.
310.
Saan ka sa gagawin natin?
Mm. Bakit?
Hmm? Nasumbong kita kay mama ah.
Bakit? Uy, wala naman tayong gagawin. Oh, pawak muna ako saglit. Oh, ano, 310. Kasi, syempre, minsan lang naman kita mapunta dito eh. Ayaw mo ba?
May sinabi ba akong gusto ko? Dapat tinanong mo muna ako.
Ano? Bakit? Masarap naman yun.
Tama, may nakakilala sa atin. Baka kumalat kila mama.
Hindi naman nila siguro sasabihin yan, no? Oo.
Alam na alam ah.
Hindi, na ano ko lang. Napapanood. Oh,